Okay mga sir, so meron tayo dito ang Raider one fifty. <clears throat> So issue nito, nag-i-start siya kahit naka-off yung kanya susian. So ipakita ko lang. Hindi siya ngayon nag-start kasi lobat na yung battery. So kakabitan natin siya ng battery. So meron tayo ngayon dito ng battery. So paparallel natin siya dun sa kanyang existing na battery. Kaya sinukat natin yung voltage nitong kanyang battery, so mababa na. Hindi na siya mag-start. Makikita niyo naka-off yung kanyang susian. Lagyan natin ng battery. Yan. So pansin niyo nagre-redondo yung motor niya kahit siya naka-on. Okay? So pag ganun yung inyong motor, so una nyo i-check is itong kanyang uh, starter relay. So ibig sabihin niyan, itong dalawang pole na to is magka-contact na kahit naka-off yung inyong susian. Ibig sabihin kahit di niya natitrigger yung ano, uh, itong starter relay, magka-contact na siya. So may dalawa kasi yan ditong terminal. So kung mayroon kayong multi-tester, so pwede nyo i-test niyan. Dapat wala siyang continuity. Okay? So try natin siyang uh, test gamitan ng multi-tester. Okay? So set lang natin sa continuity. And then check natin yung, dal yung dalawang terminal. Okay, so pag tumunog ito, so nagpag nagbuzzer yan, ibig sabihin magka-contact na siya kahit naka-off yung susian. So yan. So pansin niyo tumunog siya, ibig sabihin kahit hindi pa natitrigger yung kanyang relay, magka-contact na yung dalawang pole na to. Ibig sabihin sira na itong kanyang starter relay. Okay? So yan. So ito nga pala ay kinonvert na lang din. So ito yung original niyang socket ng starter relay. So pinalitan ng ganito. Okay? So pwede naman yun. Problema is sira na talaga itong starter relay. Okay? So ngayon kung wala kayong uh, starter relay na ganito, tsaka wala nung original, so pwede kayong gumamit kahit ordinaryong relay lang. Ano? So pwede kayong gumamit ng ordinaryong relay, pero gagamitin natin is itong Denso. Okay? So ito ay yung makikita nyo sa mga M I U I, so ganito lang kaliit yung starter nun. So pwede yun. So try natin i-convert gamit itong uh, Denso relay.
Okay. So, advice ko lang din pag na-experience nyo yung gano'n, na dire-diretso yung andar na starter motor nyo kahit naka-off.
Yung ignition switch nyo.
So, tagkalin nyo na yung isang terminal ng battery. Kasi mag-iinit yung battery nyo at pwedeng masira or masunog yung battery. Okay? So, tagkalin nyo lang.
Kaya pala mainit yan, sir, kagabi.
Mainit po. Ayun. So, na yan. Nag-iinit nga daw yung battery ni sir. Kasi iinit talaga to kasi diretso ang consumption niya ng malakas kasi ang voltahe ng starter motor.
Kahit patay, sir.
Kahit patay po, kasi sira ang pairam nga sir ng starter relay. So ito kasi yung starter relay na gamit ni sir. O kahit aling starter relay, yung isang terminal nun, diretso lagi yun sa positive ng battery. Okay? So ngayon, kung magkadiit yan, kahit patay ang susian nyo, rekta yung isa sa battery at nagka-contact siya, i-start talaga yung, o iikot talaga yung starter motor nyo. So kaya, kaya iinit yung uh, battery nyo kasi nga, diretso yung consumption niya ng high voltage. High voltage kasi yung starter motor. Kaya may tendency na uminit talaga, masira, or pinakang ano nun, worst scenario is masunog yung battery nyo sa sobrang init. Okay? So pag naka-experience kayo ng tagkalin nyo na agad yung isang terminal, kahit isa lang, kasi mawawala na yung ano niyan. Hindi na mabuo yung circuit niya once natagkal na yung isang terminal lang doon. Okay?
Buti pala kinalas ko kagabi.
Ayun.
<laughs> Itong kabila.
So, tin buti pala, tinalas daw ito ni sir. So, yun. So, yun lang and thank you.